Mga idol. Oh.
Oh, sarap dito sa ihaw.
Sarap talaga sa ihaw. Ihawin natin yan mga idol. Okay.
Guys, nandiyan na guys.
Ayan mga idol. Ang laki mga idol. Laki ng nasisilip ko mga idol. Ano kaya yan? Yan mga idol. Idol.
Ay, hindi.
Ay, kuwan. Oh, meron pa sa ilalim, kuya. As, ayan, krusan mga idol. Yan ang jackpot natin mga idol. Sana walang diferensya mga idol. Malaking isda mga idol. Ayun oh. Uy, balanak mga idol. Wow. Pangbinta na mga idol. Hi guys, good morning. Ayan mga idol. Magkasama kami ni Kuya Fran. Nag-area kami ng lambat kagabi mga idol. Tagal-tagal tayo hindi nakapag-area ng lambat. Medyo maganda kasi ang panahon ngayon mga idol oh. Linis ng dagat. Sinubukan namin kung may mahuli pa ba dito sa tapat namin. Dito sa kurong-kurong ng Bacacay mga idol. Yan, tingnan natin. Abangan nyo na lang kung may mahuli tayo. At nag-area kami kagabi. Yan, di kami nakapag-video kagabi mga idol. Gawa ng madilim. Di naman kami nagamit ng ilaw. So abangan nyo na lang. Tingnan natin kung may mahuli ba tayo. Hopya! Yan mga idol. Dito na tayo sa pataw natin mga idol. Ayan, yung maliit na pataw na yan. Yan yung pataw natin sa lambat. Tirahin na natin mga idol. At pagkatirahin pa ito ng iba. Ay, bulis niya ito niya. Suikota. Ano, inanod? Inanod yung lambat namin mga idol. Tingnan natin. Sana maka dami tayo. Ayan. Lambat pang isda yan mga idol. Yang unang yan. Mahaba kasi yan. Yan oh, sa ilalim. Meron na may mga idol. Yan, alimasag mga idol. Check isda. Ayan. Alimasag oh. Lalaking blue crab. Lalaki.
Blue crabs.
Ayan, blue crabs mga idol. Sana makadami tayo. Unang blue crabs mga idol. Okay. Ayan, mga idol. Tapos may hipon kanina. Ay, ayan pa mga idol. Isda. Ayun oh. Ayun oh. Buhay pa, buhay na buhay pa mga idol oh. Uy, agingoy. Yan mga idol, agingoy. Buhay na buhay pa mga idol. Yan, may pangulam na tayo mga idol. Sana makadami tayong pambinta mga idol.
May pang-ulam na, may pambinta pa. Sariwang isda mga idol. Yan, gingoy.
Yan ha.
Yan, buhay pa sila. Nasa aquarium mga idol. Ganda ng panahon mga idol. Ayan, oh, tingnan niyo yung bulkan Mayon mga idol. Ganda. Ang linis ng <clears throat> panahon ngayon mga idol. Oops, banti ulit. Yan mga idol. May nakita na naman daw mga idol.
Ano naman? Ah, isda.
Saan ba? Isda mga idol.
Yan na, yan na.
Yan, isda. Uy, buhay pa. Sakalan mga idol.
Gandang isda oh.
Kaganda sa bawan mga idol. Yan, sakalan. Yahay mga idol. Ulam na. Pwede pambinta, pwede pang ulam. Sabaw-sabaw. Eh, kalamansi ka lang mga idol. Yahay na. Yan oh. Okay. Yan, nandiyan sila mga idol oh. Ilan pa lang ang huli natin mga idol. Ano naman daw mga idol.
Limasag.
Ayun, limasag nga.
Dalawa.
Uy, uy, dalawa mga idol. Uy, dalawa. Yun oh. Dalawa. Uy, malaglag pa. Dalawang limasag mga idol oh.
Ay, pala na po.
Uy, may malaki mga idol. Malaking isda mga idol.
Yan, yan, yan.
Ayun oh. Uy, balanak mga idol. Wow, pangbinta na mga idol. Nice, bebe. Oh, mga idol oh, pambinta.
Yeah. Sarap.
Okay. Balanak mga idol. Ayun pa, meron pa oh.
Nasa ilalim pa.
Meron pa sa ilalim mga idol. <clears throat> May nasi tatanaw pa ako. Ayun, balanak mga idol.
Ano guys, oh.
Oh.
Sarap.
Balanak mga idol oh. Okay.
Eh, diyan ka.
Tapos ayun pa mga idol oh. Limasag dalawa.
Ito pa, meron pang isa.
Meron pa nga, ayan pa.
Kaso, pansahog sa gulay.
Ano kaya yan? Ayan, pangsahog sa gulay lang mga idol.
Ayun.
Pandungan kung tawagin dito. Ayahay. Okay mga idol.
Pandungan kung tawagin, kumukumo sa English.
Okay. Mga idol, may malaki na tayong big na isda. Malaking big. Oh, ha? Okay. Abangan naman natin kung ano naman ang tinatanggal siyang pangbangot mga idol.
Susunod.
Ayan, may dalawang isda mga idol oh. Ayan oh. Ooh. Ooh, wow, dalawang, uy, laki ng mga idol ah. Nice, baby mga idol. Buhay na buhay pa, dalawa oh.
Laki.
Taas asa daw kaya. Taas mo.
Oh.
Ah, galing. Dalawa mga idol. Buhay na buhay pa. Sarap pang ulam.
Yeah.
Oh, wow. Idol oh.
Dalawang kuan. Tawag dito, sakalan mga idol.
Oh guys, oh. Sarap.
Yeah. Yan na, yan na. Andiyan na sila. Buhay pa sila mga idol. Okay, abangan ulit natin kung ano naman ang susunod. Ayan, may natatanong mga idol. Gandang isda mga idol, pang aquarium. Ay, putik. Ganda mga idol talaga oh.
Wag kalaki.
Amumurok mga idol. Oh, silaw sa araw.
Sarap dito.
Eh, lipat mo nga pare.
Sarap dito guys sa
Yan oh. Ganda ng isda mga idol. Oh.
sarap dito sa ihaw.
Sarap talaga sa ihaw. Ihawin natin yan mga idol. Okay. Oh, dito baba mo. Yan mga idol oh. Pang aquarium to ah. Amumurok mga idol. Pero iwas naman kayo dyan. Sa tinik niyan mga idol. Pag kayo natinik niyan.
Yan idol yung mamamatay na isda.
Dancing fish mga idol. <laughs> Ayan, oh, ganda. Talaga naman. Amumurok kung tawagin yan dito mga idol. Ganda talagang isda mga idol. Buhay na buhay pa oh. Ayos ah. Yan. Ayun pa. Ano ba yan? Yan, ano yan?
Guys, kinain na oh.
Ay, kinain na. Wala na. Ayun, may isda. Dalawa oh. Yung dalawa mga isda mga idol.
Yan oh. Ito wala na laman.
Yan, wala nang laman yung sa unahan. Yan, dalawang isda. Kalibangbang kung tawagin dito sa amin. Yan, dalawa. Pangulam lang yan mga idol. Ito talaga maganda mga idol. Yan. Oh. Ito yung mga huli natin mga idol oh. Oh. Ganda. Mga pangkuan talaga. Pwede pambinta mga idol. Pwede rin pang ulam. Abangan naman natin kung ano naman ang susunod. Tingnan natin at medyo mahaba pa ang lambat natin. Yan mga idol. Jackpot tayo mga idol oh. Yan, may isda mga idol oh. Tapos ayan, krusan mga idol. Yan ang jackpot natin mga idol. Sana walang diferensya mga idol. Yan, krusan mga idol. Oops, sana walang diferensya mga idol. Sana wala siyang ano, damage. Pasok muna dito mga idol. Uy, sana daw huwag kang magka-damage mga idol. Nako, malaking pera yan mga idol. Krusan kung tawagin mga idol. Red crabs. Yan oh. Yan.
Yan ang pinakamahal.
Yan ang pinakamahal na hinahanap natin mga idol. Red crabs. Jackpot.
Akin na guys, yung kabila guys.
Sabi na. Sana may kasunod pa mga idol.
Meron pa yan, meron pa yan.
Yan. Ganda-ganda ng bigayan natin ngayon mga idol ah. Pare koy, ayos lang ba?
Alam mo guys, ayos na ayos.
Ayos ah. Naka-red crab tayo mga idol.
Pag may nauna, may kasunod yan.
Wow na wow. Sana may kasunod pa.
Sabi ko na nga ba, parang may nasisilip ako sa ilalim ah. Yan, tingnan na naman natin. Abangan ulit natin kung meron pa sa ilalim.
Parang niriman mo.
<clears throat> May nasisilip ako mga idol. Ayun oh. Ano kaya ang nasa ilalim niyan? Di pa natin masilip at malayo pa. Yan, hinihila pa lang. Tingnan natin kung ano. Yan mga idol. Ano kaya? Magkakapera ba o?
Ayun eh, hindi.
Ay nako mga idol.
Isda, isda idol.
Isda mga idol, durog-durog na mga idol.
Dinurog ng napakatagal.
Durog na isda.
Oh.
Wala na. Wala na pag-asa yan mga idol. Pampakain natin sa ibon. Ayos yan. Abangan na lang natin kung yung may mga magandang isda pa dyan.
Guys, nandiyan na guys.
Ayan mga idol. Ang laki mga idol. Laki ng nasisilip ko mga idol. Ano kaya yan? Ayan mga idol.
Eh, diyan sa
Isda. Isda ba?
parang patay na to.
Ano yan? Parang patay na mga idol.
Ay, hindi. Laki guys.
Ay, kuwan. O meron pa sa ilalim, kuya.
Idol.
Ano kaya sa ilalim?
Ano ba?
Ano kaya yan? Ano yan?
Tik.
Ay, basura.
Hindi yan. Lalagyan.
<laughs> Yan, laking kuwan mga idol oh. Wow! Talaga naman, uy!
Laki laki.
Laking laki mga idol. Lucky lucky. Lucky fish. Sayahay naman tayo.
Laki ito.
Kaya nasilip ko mga idol ah. Nasilip ko ako. Parang ano ah. Parang ano, parang. Yun na. Ayan mga idol oh. Ew! Ano pa, pero. Wow, buhay na buhay pa mga idol oh. Humihinga pang bibig niya mga idol oh. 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 Ah! Ay ay. Uy! Diyan ka sa budiga. Yan mga idol oh. Oh, huh? Ito yung krosa natin. Yan, yung balanak. Okay. Yahay mga idol. Goods.
Wala sa tricycle.
Ayan mga idol. Dito na tayo sa tabi mga idol. Bali, ito lang ang huli natin mga idol. Yung isang kumita lang tayo ng malaki mga idol dito sa isang krusan. Yan. Bibinta ko ito mamaya. Dadaling ko sa tabako mga idol. At kwarta na tong linaw. Sigurado na to. Pang aquarium to mga idol.
Pera na, pera.
Ayan, krusan. At andito yung yan, yung mga nahuli natin mga idol. Yan. Yan lang yung huli natin. Kakaunti lang pero ayos na. May pangulam pa. Okay, andito naman yung alimasag mga idol. Naka-plastic na. Yan.
Yun na na.
Naka-plastic na mga idol. Tatlong alimasag lang mga idol. Tapos yung krusan, tsaka yung isda. Ito lang. Yan mga idol. Bali, kararating lang natin mga idol. Bininta ko yung krusan. Yung red crab, isang piraso. Maliit pa talaga mga idol. Pero ayos na rin. Dahil May halaga na rin. Isang krusan lang mga idol. 400 grams lang mga idol. Kabayaran din ng 440 mga idol. Ito, oh, resibo. <clears throat> Yan, isang piraso lang mga idol. 440 na binta mga idol. Ayos na, isang piraso. Kasi yung isda, mga isda mga idol na huli namin, pinangulam na lang namin. Yung red crab lang na isang piraso ang bininta ko. Yan, ayos. Nagkapera tayo sa red crab, isang piraso. Hanggang sa muli. Abang-abang ulit.